Good day mga ka-D I Y. Sa videong ito ay tuturuan ko kayong mag-convert ng degrees sa millimeter. At syempre, pagkuha na rin ng degrees. At sa iba't ibang side ng uh, right triangle ng mga dimension niya. Okay, wag na natin pagtagalin. Intro muna tayo. So, good day mga ka-D I Y. Ayan. So, ngayon ang topic natin ay arc length, no? So, tuturuan ko kayong mag-convert ng degree sa millimeter. So, itong video ito ay galing din ito sa isa kong video na Pipe Fitters Guide, pero English yun kaya tatagalogin natin. So, pumunta muna tayo dito sa uh, diameter ng tubo. So, ang fourteen pataas, ang outside diameter niya ay nasa labas. So, diyan samantalang dito ang dose pababa, ang outside, ang diameter niya ay mismong nasa loob. Kaya mag-a-add ka pa ng wall thickness para makuha mo ang outside diameter. So, samantalang dun sa fourteen nga ay mismong yung diameter ay nasa labas na ng tubo, outside diameter na. So, malinaw tayo dyan. So, ang radius yan ang kalahati ng diameter. So, kapag dinivide mo ang sa two, ang, ang diameter magiging radius. So, yan ang mga formula ng pag-convert ng uh, degrees ng arc length para maging millimeter siya. So, yung out radius, outside radius, multiply sa degrees, tas constant formula na zero point zero one seven four five. So, yan po ang constant formula, no? So, ayan, simplify natin. Sa fourteen divided by two. So, equal seven, no? Inches pa lang yan. fourteen kasi yung tubo natin. Tapos, seven times thirty degrees. Degrees halimbawa, thirty, no? Times zero point zero one seven four five. So, lumalabas na three point six six four five inches. So, ang degrees natin na sample ay thirty. So, yan. Kailangan pa siyang convert sa millimeter. three point six six four five times twenty-five point four ay magiging ninety-three point zero eight millimeter. So, yan po, malinaw, no? Dahil po ang sample natin ay inches, fourteen, dinivide natin sa two, kaya naging seven kasi radius nga. So, kapag nakuha natin ay inches, so Uh, para mas madali, i-convert natin sa millimeter. So yan na po ang thirty degrees. So mag, ang, para makuha nyo ang thirty degrees mula doon sa top ng tubo, ay magsusukat kayo ng ilan yon? nine. Uh, basta yun nakuha natin sa millimeter, no? nine point zero eight. Okay. So ito pinapakita yung isometric. Halimbawa, maglalagay tayo ng weldolet, no? Doon, weldolet sa top, ano ang tubo tiningi sa plano ay thirty degrees northeast. So ayan ang pinaka-zoom, no? Malinaw. thirty degrees northeast. So magmumula tayo sa ibabaw. Magta-turn tayo ng pa-northeast. Magsusukat tayo. So ang gagamitin natin sukat ngayon, yung nakuha natin kanina na ano no, na dimension, yung millimeter, yung convert na. Yung thirty degrees na convert sa millimeter kanina. So di fourteen tubo po yan, yung nakikita nyo. So ngayon, pwede na kayo magbutas ngayon para sa weldolet. Uh, para sa panibagong branch ng tubo na small bore na ikakabit ninyo, no? So yan, tatandaan nyo lang po yung uh, constant formula natin na radius times degrees times zero point zero one seven four five. So yan po yung ano. So yung nakuha natin ay ninety-three point zero eight millimeter. So yun po yung uh, katapat ng thirty degrees sa di fourteen tubo. So ito namang isa mga ka-D I Y, no? So ito naman yung uh, uh, degrees na may mismong degrees na pero may mga missing na part do sa right triangle do sa mga side. So kukunin natin yan. Uh, madali lang naman siya. Uh, gagamit lang tayo ng ano, no, ng scientific calculator dito. Pero kung susundan nyo itong video ito, so maano nyo, madali nyo makukuha ito. So ang sample natin ay thirty degrees uli. So meron tayong uh, one oh five, tapos uh, i-adjustin tayo one hundred eighty-two. So dyan meron na siyang ano, meron na siyang uh, dimension, no. So papakita lang natin kung paano makukuha ang each side niyan. So yan, katulad niyang nakikita niyo, mayroon tayong scientific calculator na gamit. So hindi naman ito mamahalin o murahin lang, kahit, kahit anong klase basta nagpa-function. So ang unang topic natin ay kukunin natin in degrees. So meron na tayong uh, uh, dimension sa bawat side, no. So yung uh, Meron na tayong uh, one oh five tsaka one eighty-two sa bawat side niya, no? Sa adjacent niya, no? Tsaka dun sa obtuse. So, para makuha natin ang degrees, so sundan nyo lang tong gagawin ko. So, yung one oh five, so divide, divide natin sa one eighty-two, no? So, equals, oh, ta, yan na, makikita nyo. So, inverse natin. Inverse, yung iba shift, eh, diba? Tangent. Inverse tangent. So, may makukuha tayong twenty-nine point nine eight. So, round out na natin yan sa thirty degrees. So, yan na ang formula niya. So, so nakuha na natin ng thirty degrees, no? Kung nakikita nyo, ang sample natin ay sa one oh five at one eighty-two sa bawat side, meron siyang dimension. So, ngayon, dito naman tayo sa may missing na isang part. So, meron na tayong given degrees halimbawa. So, dito sa adjacent, no? So, meron tayong one oh five dito sa kabilang side. Alam na natin. So, magagamit natin ito mga D I Y sa ano eh. Alam niyo sa mga roofings ba, sa mga trusses. So, ganyan lang ang paraan. So, may, uh, mag-start ulit tayo, no? I-start ulit tayo. So, meron tayong one oh five doon, no? one oh five. Ayan. Tangent. Yeah. But, yeah, sundan nyo lang yung formula, no? Ayan. So, may nakuha tayo one eighty-one. So, ang, yan ang formula natin, no? one oh five divided by thirty degrees. Yun na. Hmm. Tapos, tangent. Equals nyo muna yon, tapos tangent. Hmm. So, yan po ang mga malinaw, no? So, meron na naman tayo ritong uh, missing dito sa kabilang side. Yung one oh five naman sa opposite side, no? Yan. Tapos one eighty-two na may adjacent natin. So, ang ano naman yan, formula naman yan ay one eighty-two divided by mo sa thirty, uh, multiply mo sa thirty degrees.
Hmm. And then tangent. Um, basta direct ka ng tangent. Basta pag ano yung naging uh, product niya, di ba, uh, direct ka na sa tangent. Yun. Tapos equals na. Yun na yung lalabas. Hmm. So, di ba? one oh five din. Hmm. Yan na. Yan ang malinaw na formula, mga ka-D I Y. So, nakuha na natin yung one oh five. Basta meron na tayong given degrees. Kaya tulad na sinasabi ko, magagamit niyo sa mga trusses o sa hagdanan na gano'n. Kung gusto niyo makakuha yun. Sa slope ba, mga, sa mga naka-inclined. So, importante po itong mga formula na ito, mga ka-D I Y. Huwag niyo, huwag niyo pong babaliwalain to. Hmm. So, meron naman tayo sa hypotenuse, no? Sa hypotenuse. So, meron na tayong uh, one oh five halimbawa, hypotenuse. Pero wala pa tayong uh, adjacent, yung one eighty-two. So, yan naman po ang ano natin, uh, susunod. So, one oh five divided by thirty. Yun. Tapos, i-press mo yung sign. Yung sign, ano, uh, yung sign dyan sa scientific calculator. Tapos, i-follow mo lang siya ng equals. Ayan. Kita nyo yung sign, symbol. Nandun lang yung scientific calculator. Kapag uh, pinindot nyo ng equals, so lalabas dyan ay two hundred ten. So, nakita nyo yan. two hundred ten ang hypotenuse niya. So, i-compare natin dito sa dati nating ano, may sukat, di ba? May two hundred ten. So, ganyan lang ang pagkuha ng hypotenuse na mayroon kang given degrees at given opposite uh, dimension. So, dito naman tayo sa meron naman given yung adjacent, no? Adjacent na uh, so, hypotenuse ulit. So, one eighty-two divided by thirty again degrees. Uh, meron ka na kasing given degrees. Tapos, press mo naman yung cosine. Kung yung kanina, sine ang pinress natin, ngayon cosine naman. Hmm. So, ang lalabas niya, equal, uh, pag press mo ng cosine, kung ano yung may magiging uh, quotient niya, ay equals mo agad siya. Equals. Yan. Yan ang cosine symbol. Magkatabi lang siya ng sine symbol, no?
Followed by equals. Hmm. So, lalabas siya ay two ten din, di ba? two ten. So, pareho lang siya kanina sa sign na pinindot natin. Pero yung meron tayong given na one oh five na ah, opposite, sa opposite side. So, counter check natin. So, ayan na po. So, kitang-kita natin, kahit pinagbali-baliktad natin, basta tama lang yung formula natin, ay makukuha natin ang mga tamang dimension at mga degree, at degrees. So, yun na, constant practice lang. Yan, tingnan nyo lang to, i-screenshot nyo lang tong, uh, ano ko, video, uh, video mga formula. So, ayan, thanks for watching mga ka-D I Y. Sana nakatulong na malaki ang video ito. So, para sa mga beginners, no. So, huwag niyo lang kakalimutan mag-subscribe, like, and share para sa Pinoy D I Y T V.